Hello everyone! Ito pala yung golden tree na namumulaklak na. So pagdating talaga ng winter dito sa New Zealand, ayan talaga yung makikita mo yung mga namumulaklak na mga punong kahoy. So andito pala kami ngayon sa seedling, yung nursery, nagbibinta ng mga fruits, fruit tree. So yung gustong gusto ko talaga na bilhin dito ay yung Lapin na variety ng cherry. Napakatamis pala yung cherry nila dito sa New Zealand. At mai-enjoy mo talaga yung lasa. Wala talagang asim na matitikman mo. Puro talaga matamis yung cherry nila dito. At ito nga yung isa, may nakita siyang binibinta din dito ng mga grapes. So sabi ko sa kanya, next wishlist ko is grapes na naman. So yan nga guys, tumingin nga kami dito ng mga seedling. So ang dami talaga nilang mga iba't ibang uri ng mga fruit tree dito na mga may bunga na guys. Yung iba ay nag-start ng mag-flowers. So winter pa kasi ngayon. So yung ibang puno dito ay pag bibili ka talaga ng mga fruit tree dito sa New Zealand ay yung ibang mga fruit tree nila dito ay may bunga na talaga. So hindi na talaga lugi pag bibili ka dito ng mga fruits kasi yung iba ay nag-start ng mag-flowers. So yan naman yung raspberry. So may iba't ibang uri din pala ng klase ng mga raspberry. So may yellow, may red, at saka may black na raspberry. So sabi ko, next time na bibilihin ko ay bibili talaga ako ng mga raspberry, blackberry, at saka boysenberry. So yung binili ko pala ngayon ay yung cherry Lapin yung kanyang variety. So self-fertile pala yun. So kahit wala ka ng ibang bibilihin na ano ay na kahit wala ka ng male at female na variety ng cherry ay namumulaklak at nagbubunga pa talaga yun siya kasi nga self-fertile. At ito naman yung nagustuhan ko, yung blueberry na malalaki yung bunga at napakatamis din nito at napakaganda yung kanyang lasa. So kumuha na rin ako ng isa. So ito, ang dami mo talagang pagpipilian ng mga variety dito ng mga blueberry. So malilito ka talaga pag bibili ka ng mga berries dito kasi nga hindi lang isang klase, ang dami talagang mga variety. So yan na pala yung nabili kong mga fruit tree dito. Ayan guys, may nabili akong isang Lapin na cherry at saka blueberry, black currant magnus at saka gooseberry na pax yung variety niya. Dalawa pala yung kanilang gooseberry dito. Yung isa naman ay color green paghinog at yung isa ay yung nabili ko nga ay yung red. So ayan nga guys yung gooseberry na Pax yung variety niya. So ayan nga, pinasok na namin sa aming sasakyan. So ayan, dumating na kami dito sa aming bahay. So yan pala yung nabili kong cherry. Yung variety niya ay Lapin. So ayan nga, napakatamis nitong variety na to. After 2 years, sabi ng binilhan namin ay mamumunga na siya kasi nga nag-start na siya mag-flowers or mag-buds. Ayan nga guys, yung aking nabili at itatanim na namin bukas. So ito naman yung si Pumalina na pusa dito na.